Mapalad ng umaga sa inyo lahat ng mga kapatid. Ako si Angelo Bangloy. Ito po ay isang Bible Exposition and Critics na kung saan na aking alalisa o himay-himayin sa mga bagay na ito. Sa video na ito, ang topic natin ay tungkol sa John 3:16 na ito ay tumutukoy raw sa mga yaong tumanggap kay Jesus o tunay na paniniwala sa Kanya ang makakaligtas. Alam niyo mga kapatid, ito ay ipinangaral sa akin ni Pastor Harry noong kami ay nasa labas na tungkol sa libingan ni Papa ko. Ito ang sinabi niya sa John 3:16 na sapagkat ganoon lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang sinuman sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa 1:3-16 na kung saan na ipinangaral ng Panginoong Hesus kay Nicodemo na isang Fariseo na kusang loob na makinig sa salita ng Diyos. Kaya nga natatanong rin ni Nicodemus kay Panginoong Hesus tungkol sa ipinanganak na muli na kung saan ng mga tao na tunay na pananampalataya sa Kanya. Ang tanong, ano ba ang tunay na pananampalataya? Yung mga taong tumanggap kay Panginoong Hesus o ano lang, mga tumanggap lang, ay yung mga tumanggap ng salita ng Diyos ng talagang kusang loob para sumampalataya sa Kanya. Kung tutuusin natin na ang mga taong tumanggap lang kay Jesus bilang personal na tagapagligtas, ay sa sinabi ni Pastor Harry ay yung mga tao lang na tumanggap kay Jesus ay makapasok sa kaharian ng langit. Tama naman yun. Pero ang problema ko dyan is kung paano nila magamit ng kaligtasan upang sumampalataya ang Diyos na ang Panginoong Hesukristo.
So, alamin natin kung bakit ang ilang mga sumampalataya kay Jesus ay hindi makaligtas o maliligtas. Diba? Kaya kung babasahin natin sa Biblia na kung paano talaga magamit ng kaligtasan kapag tinanggap nila ang Panginoong Hesus. Gayon pa man, iisipin ng mga tao na ginawang simple ang kaligtasan nila kapag tinanggap nila ang Panginoong Hesus ayon sa sinabi ni Pablo. Ayon sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9, sapagkat kung ipahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig na si Jesus na ang Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay niyang muli ang Diyos, o siyang muli ang Diyos mula sa mga patay, ay maliligtas ka. Kaya yung ang pamatayan ni Pastor Harry para gawing simpleng kaligtasan sa mga tao na tumanggap kay Jesus. Hindi kay Pastor Harry mismo, kundi yung ibang dominasyon ng sekta na nangaral ng once saved, always saved. Kaya kung babasahin natin sa Biblia na ang kaligtasan ay hindi kasimple-simple lamang, kundi as long as na sumunod sila sa prinsipyo at mga salita ng Diyos upang isagawa ng katotohanan. At doon sila na isasagawa ng kalooban ng Diyos na sila ay iligtas na. Ito ang sinabi sa Mateo 7:21. Sabi ng Panginoong Hesus, "Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na sa langit." Malinaw na sinabi ng Panginoong Hesus na hindi lahat na tao ay nagsisitawag sa Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian langit, kundi ang mga yaong kusang loob na gumawa ng kalooban ng Diyos ang makapasok sa kaharian langit. Sapagkat inaasahan ng Diyos na tayo ay maging perpekto at maging banal. Diba?
Kaya alamin ninyo kung kaano man na sumampalataya sa Diyos, kung tinanggap mo lang ang Panginoong Jesus, sa tingin mo ba ay maliligtas ka kahit na hindi mo sumunod sa mga kautusan ng Diyos o mga salita ng Diyos? Diba? Kung hindi na nasusunod o masusunod ang mga salita ng Diyos, ay tiyak na hindi siya karapat-dapat na sumampalataya sa Diyos. Ito nga sinabi sa Juan 3:16 na sino man na sumampalataya sa Anak. So, ano ba ang ibig sabihin ng anak? Ibig sabihin na anak na tao, Kristo yon, diba? Kristo yon. Hindi ang Panginoong Hesus, kundi yung isa pang anak na tao, ang makapangyarihang Diyos. Kaya nga, sa konteksto na ito sa 1:3:16 na sinabi ni Pastor Harry na yung mga tao na tumanggap lang kay Jesus ay makapasok sa kaharian langit ay hindi na mapahamak. So nagkakamali siya sa konteksto na ito. Sa konteksto na ito, nasaan ba yung mga tao na tumatanggap kay Jesus? Diba? E di yung mga tao na yung sumampalataya sa anak. Sa makatuwid bagay ang Kristo. So, upang kasi para maintindihan natin ito sa John 3:16 na yung ibinigay ng Ama na pinakabugtong ng anak. Diba? So, sino ang anak? Ang Kristo, ang Mesiyas. Diba? Baka naman naisipan ng mga tao na yung Mesiyas na yan ay si Jesus lang. Hindi po yun. Kasi sa Old Testament, anak na lalaki ang nakabanggit doon sa Isaiah Kapitulo 9:6. Yan. Yung anak na lalaki na nabanggit doon. So, anak na lalaki, katumbas rin yun sa anak na tao pagdating doon sa New Testament. Sapagkat ang Ancient Hebrew at Greco, magkaibang kahulugan yun. May kanya-kanya sila ng salita upang malaman ng mga tao na kung ano man ang nakaintindi nila ang salita na ito. Diba?
Kaya nga sa Old Testament, wala na sinabi na Mesiyas na word sa Old Testament, kundi anak na lalaki. Sa New Testament naman is anak na tao. Anak na tao na. Kasi Greko ang nakasulat yun. Diba? Sa Old Testament is Ancient Hebrew. At sa New Testament ay Greko. Okay. Sana maintindihan ninyo, mga kapatid. Kaya nga magkaroon ng ama, anak pagdating sa pagkakatawang taong Diyos. Kaya nga ito sinabi sa 1:3:16 na sa gayon lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang pinakamamahal ng anak o bugtong anak na tinatawag. Sino man na sumampalataya sa anak ay hindi na mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan. Ang pananampalataya sa Diyos, nasa 1:14-15 na sinabi, kung iniibig mo ako, tuparin niyo lahat na aking inuutos ko sa inyo. Ito sinabi ng Panginoon Jesus sa mga alagad upang makamit ng tunay na pamamahal sa Diyos. Ito ang pananampalataya yun sa Diyos na tunay. Okay? Kung pinipilit mo, Pastor Harry, sa John 3:16 na kung sino man na tumanggap lang kay Jesus ay hindi mapahamak, doon kayo nakakamali. Kasi yung anak na binanggit doon sa John 3:16, Kristo ang tutukoy yon na mga taong sumampalataya sa Kanya. Diba? Hindi tumatanggap lang kay Jesus. Baka man ginagamit mo sa Roma 10:9 na sinabi ni Pablo na mga tao na nasisitawag sa Panginoon Jesus ayon sa ikasusukat ng kanilang bibig ay liligtas. Diba? May liligtas. Kaya nga ginamit yun ng mga once saved, always saved na preacher. At hindi ganoon na mga ginawa ng mga sinaunang Kristiyano noong araw, sapagkat yung pananaw ni Pablo at ni Pedro magkaiba po yun. Sana maintindihan niyo ito sa Biblia. Kasi yung pananaw ni Pedro, naniniwala siya na si Jesu Kristo ay Diyos mismo. Ibig sabihin, naniniwala siya na Ama at Jesus ay iisa ayon sa 1 Jesus ay 30 pala.
Kaya nga, si Pablo, hindi siya naniniwala kasi yung Ama mas dakila pa kaysa sa atin, di ba? Si Jesus ay ginawa mababa. Ibig sabihin, parang nirarangko niya ang Ama kaysa kay Jesus. Di ba? Kaya nga, nakabanggit doon sa Biblia na madalas na sinabi ni Pablo na ang Diyos na ay Ama, ang kanyang anak ng Panginoong Kristo Jesus. Yeah. Ibig sabihin, naniniwala si Pablo na ang Ama, ang Anak ay makaibang persona at makaibang espiritu. Sapagkat ang anak na si Jesus ay ginawang ano na siya, tao lang siya at namumula raw sa nakakasilaw na ilaw. Ibig sabihin, spiritual na katawan ng Panginoon Jesus at literal na bumababa lang siya at magiging transformed into a incarnated man, diba? Hindi namumula mismo sa sinapupunan ng isang tao. So, magkaiba po yun na dalawa sa pagitan ni Pedro at ni Pablo tungkol sa Diyos. Sa makatuwid, sa John 3:16 ay hindi tumutukoy lang yon sa tumanggap kay Jesus ay maliligtas lamang, kundi mga taong nagkusang loob na sumampalataya kay Jesus o Kristo na tinatawag o sa Diyos ay magiging sila ay karapat-dapat sa kaharian langit. So, ang tunay na pananampalataya sa Diyos ay mga tao na isasagawa ng katotohanan at ayon sa mismo ng kalooban ng Diyos at tuparin lahat ng mga prinsipyo at mga salita ng Diyos sa mga tuwid bagay, ang mga kautusan ng Diyos upang sila ay karapat-dapat na makapasok sa kaharian langit. Kung yung mga tumanggap lang kay Jesus at hindi na iisipin ng mga prinsipyo at ang mga salita ng Diyos, which is yung mga kautusan ng Diyos, ibig sabihin, useless ang kanilang pananampalataya. Kaya nga paano iisipin na ang mga tao iyon ay napakabobo at napakatanga ang Pananaw sa salita ng Diyos. Kaya nga, ang kaligtasan kasi hindi kasimple. Huwag mo na siya tawagin kasimple ang kaligtasan. Kapag ginawa ng kaligtasan na kinaraos mo lang o simple-simple lang, tapos makatapos na tinanggap mo ang Panginoon Jesus, iisipin mo na maliligtas ka. So, mali ang pananaw mo. Diba? Talaga mali ang pananaw ni Pastor Harry. Diba? Mali talaga. Kasi yung ipinangaral ng Once Saved, Always Saved yan, walang kwenta yun. Useless sa mga napangaral ng ganyan. So sana ang ipangaral mo sa kanya dapat na napaka-practical at dapat nasa realidad ang iyong bababahagi sa mga membro. Kung hindi, maaari pa rin maliligaw sa bawat membro ng iglesia, siyempre. Dahil sa mga kuro-kuro na imahinasyon na yan, ibig sabihin, wala talagang realidad. So yan mo na. Sana maintindihan mo na ito. So, hanggang dito lang at mapaalam. Hanggang sa muli, mga kapatid.